Laki mga lods oh. Ah.
Hmm.
Grabe kalaki.
Hindi yung
Tag-inis mga lods. Isa, dalawa, <laughs> tatlo, apat, lima, anim, pito, walo.
ay, bulaw. Oo, oo, oo. Sayo, sayo, sayo.
Walong piraso mga lods. Meron pa lods. Walo, siyam, <laughs> sampo. Ah, tag-ining yan.
Bago nga tayo magsimula mga Lods, ay shoutout muna sa mga bagong subscribers ko. Maraming salamat sa inyong pag-subscribe at panunood ng aking mga video mga Lods. Sa mga gusto magpa-shoutout ay mag-comment lang kayo dyan sa baba. Dito nga mga Lods ay tanghali na kaming nakaalis, gawa nga ng nakatihan yung bangka namin sa loob ng ilog kaya inantay pa namin lumalim yung tubig. Kung mapapansin nyo nga mga Lods ay napakaaliwalas ng panahon ngayon. Sobrang kalma din ng dagat kaya saktong-sakto sa laot natin. Habang papunta nga kami ng laot mga Lods, nakasalubong namin yung mga kaibigan namin galing laot din. Papauwi na nga yung mga kaibigan natin mga Lods dahil nga panggabi yung diskarte nila sa pangingisda. Dito nga mga Lods, pagdating namin sa spot ay agad na rin kami nag-asikaso ng mga kawil namin gagamitin. Panoorin nyo na lang hanggang dulo para makita nyo kung ano-anong mga isda ang nahuli namin.
Yan mga lods. Ganito lang yung pain natin mga lods. Kristalit. So yun mga lods, si Papa ang una nakakuha mga lods.
Budlong.
Ayun o, dalawa, bagudlong, tatlo. Ayun o, bagudlong mga lods. Tatlo. Oh. Ah, ang kuha ni Papa. Mga lods oh. Oh, kulay pula. Yung kinain. Oh, kuha ko. Bagudlong, tapos yun putian. Yan. Yan.
Okay.
Bagudlong mga lods.
Bagudlong.
Isang piraso lang.
Sa, sa iba ito, ang tawag nila kalapato.
Sagad sila. Kalapato. Yun, mayroon na naman. Medyo maliit mga lods. Medyo maliit. Iwan natin natin baka bulbuli.
Budlong.
Bagudlong mga lods. Oh.
Oh,
Dali na naman. Bagudlong.
Bagudlong.
Isang peraso mga lods.
Isa lang.
Go.
Ah, bisugo na nga. Bisugo.
Bisugo man yan.
Bisugo sa ba. Okay.
Kulay pula.
Walang kinain niya.
Kulay pula ang kinain niya mga lods.
Oh, bagudlong. Kalap.
Sabay kami ni Papa mga lods. Meron siya. Ay, tama na dito pang. <laughs> Di ako na. Yun, sumama na dito. Tama na kami mga lods. Kay Papa.
Sabi ko na eh, lapo eh.
Lapo. Yun mga lods. Malaki-laki mga lods. Tumalsik yung pulunan eh. Oh. Muna. Ah, ito yung sa akin mga lods. Kay baka madaanan. Sayang isda. Sige. Malapit-lapit na siya mga lods. Maliit na kasi yung nylon mga lods, kaya kailangan. Wala yung maganda. Kaya pag binatak-batak. Aray ko tol. Kaya sa piga. Ay, ay. Tuloy na. Laking lanuan. Hindi lang ang buntot. Ah, lanuan niya.
<clears throat> Aray.
Laking lanuan mga lods.
Ayan mga lods.
Kalahating kilo.
Hmm. Yari.
Laking lanuan, oh.
Ah.
Yari siya. Malaki. Ay, malaki pala, oh.
Hmm.
Laki mga lods.
Ayan mga lods oh. Ariwan. Ewan ko sa inyo kung ano ito. Hmm. Ariwan. Lapo.
Ah, wala din. Lapo mga lods. Kulay white. Ay, kulay white. Kulay orange. Yan mga lods. Ang dami-dami ito mga lods. Puno ata. Purog eh. Oh.
Puro din.
Mga lods. Tag-inis mga lods. Isa.
Ay, bulaw.
Dalawa. <laughs> Tatlo. Apat.
Oo, oo, oo.
Lima.
Dito.
Anim.
Oh.
Pito.
Sayo, sayo, sayo.
Walo. Walong piraso mga lods. Meron pa lods. Walo. Siyam. <laughs> Sampo. Ah, tag-ining yan. Sampung piraso mga lods. <laughs> Sampung piraso kag. Isa.
Dalawa. Tatlo.
Dilaw.
Apat. Lima. Anim. Na, sabit. Sabit mga lods. Pito. Pito lang? Ay hindi, meron pa. Walo. Walo mga lods. Ah, walong piraso. Kaya siguro yung nagkakawa ng ampahan.
Bislaw. Ay, dalagang bukid.
Yun mga lods.
Sumabit sa bato. Dalagang bukid, oh.
Okay.
Dalaga. Oh, green ang kinain niya.
Mga lods oh. Dalagang bukid. Yan tawag namin dito sa isda na ito. Dalagang bukid.
Ano ito? Bagudlong siguro.
Talakitok. Yun, ampahan mga lods. Ay, hindi. Oh.
Ariwan.
Ariwan mga lods. Laki. Kuha oh. Yeah.
Hmm, putian.
Putian din kay Papa mga lods oh.
Ariwan din.
Ah, pumabigat na.
Oh, putian. Oh.
Isa lang.
Putian, isa lang. Ay, ariwan.
Oh, huwag mong persahin. Huwag mong persahin pagka kinainan. Dahan-dahan lang.
Lalaki, oh.
Lalaki oh. Ay, lalaki mga lods.
Oh. Bagudlong.
<laughs>
Bagudlong. Ah, puti.
Putian mga lods. Oh. Laking putian mga lods. Yan mga lods oh. Laking putian.
Ah, dalagang bukid.
Dalaga. Dalawa.
Dalaga.
Dalawa. Dalawa kuha nyo.
Okay.
Isang ano.
Isang gamay-gamay.
<laughs> Dalaga.
Dalaga.
Isang maliit. Dalaga. Dalagang bukid.
Dalaga.
Okay mga lods.
Laki mga lods oh. Ah.
Hmm.
Grabe kalaki.
Yan din yung kinain.
Ha?
Green. Lapad.
Grabe kalaki mga lods. Oh, mga kalahating kilo.
Sobra.
Okay.
Aray! Tama, putian.
Putian. Putian.
Pilipit na naman siya. Aray. Isang piraso lang.
Isa. Puti.
Uy.
Malaki.
Puti. Okay.
Mga lods.
Putian.
Sinalubong. Isa ulit mga lods.
Biyahe na pala yun.
Ayan mga lods, oh, dalagang bukid. Ewan ko kung anong tawag sa inyo nito.